Sa control room, sinusubukan pa rin ni Stussy na humanap ng paraan para tulungan ang Straw Hat Pirates. Tinawagan siya ni Edison at sinabi nitong agad niyang patayin ang energy shield at tumakas. Tumanggi si Stussy dahil naniniwala siyang kung gagawin niya iyon, ay atakihin ng mga Marine ang mga Straw Hat. Sinabi ni Edison na wala nang silbi ang kanilang shield, dahil nakapasok na ang mga pinuno ng world government, ang mga Gorosei ang tunay na dapat nilang katakutan, hindi ang mga Marine. Si Marcus Mars ay kasalukuyang ginagamit ang kanyang espesyal na kakayahan para i-disable lahat ng communication devices sa isla. Idinagdag ni Edison na ginawa na niya ang lahat para matulungan ang Straw Hat Pirates na makatakas, at ang natitira ay nasa kanila na. Pagkarinig nito, malalim na napabuntong hininga si Stussy, natatakot siya na kung hindi makakatakas sina Luffy at ang kanyang crew, magagalit sa kanya si Vegapunk. Hinimok siya ni Edison na umalis agad para iligtas ang sarili, ngunit tumanggi si Stussy. Ngayong wala na si Stella, hindi niya alam kung para kanino pa siya mabubuhay. Samantala, sina Jinbei at Zoro ay nakatanggap ng bagong mensahe mula kay Nami, at humingi ng paumanhin ang mangingisdang isda, fishman, dahil sa pagkaantala. Pagkatapos, binyantaan ni Nami si Zoro na sisipain niya ito dahil sa kanyang pagkakamali na nagsayang ng oras habang nasa dagat. Nagsimula nang lumapit ang mga barkong pandigma ng Marine sa higanteng barko ng mga pirata. Ayaw ni Nami na atakihin sila agad paglapag nila sa tubig, kaya sinabi niya kay Jinbei na bilisan pa ang takbo. Si Vegapunk naman ay dinala na ni Atlas sa ibang lokasyon, at kahit malungkot, kinailangan niyang bumalik upang tulungan si Bonnie na makatakas sa isla. Ang labanan sa pagitan ng mga higanti at ni Nusjuro ay nananatiling napakatindi, kaya niyang hiwain ang kahit ano. Habang inaagaw ng dalawang higanti ang atensyon ng kalaban, sumugod si Sanji para umatake, ngunit naharang ng espada ni Nusjuro ang kanyang sipa. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi niya naitulak ang sandata ng kalaban at sa halip ay itinapon siya palayo. Sina Oimo at Kashi naman ay hinablat ang buntot ng dambuhalang kabayo, na lalong ikinainis ni Nusjuro. Sumugod din si Bonnie para umatake kasama si Oimo, ngunit kahit mula sa dalawang direksyon ang kanilang atake, nagawa pa ring harangin ng kalaban. Ang kapangyarihan ng Gorosei ay malayong mas malakas kaysa sa kanila, at tinadyakan pa ni Nusjuro si Kashi. Sa sandaling iyon, nasa panganib si Bonnie, tumalon si Nusjuro para hiwain siya, ngunit lumitaw ang kanyang batang anyo, kaya nakaiwas siya sa atake. Tumalon si Frankie upang saluhin siya at pinayuhang huwag masyadong magpursigi. Patuloy na lumaban sina Oimo at Kashi, ngunit binalewala sila ni Nusjuro at tumakbo patungo sa ibang lugar. Tila ang kasalukuyang layunin ng Gorosei ay pigilan ang video ni Vegapunk upang itago ang lihim ng mundo. Galit na galit si Nusjuro dahil patuloy na binabanggit ng henyo at siyentipiko ang kabiguan ni Joyboy.
Bagaman matagal nang nagwakas ang pangyayaring iyon, naiwan nito ang mga bakas ng digmaan na hindi na kayang ayusin. Pagkarinig nito, ginamit ni Nusjuro ang kanyang kakayahan upang hatiin sa dalawa ang isla kung saan naghahanda ang Straw Hat Pirates na umalis. Ang kanyang espesyal na sandata ay napakatalas, at dahil sa isang hampas lang, nahati ang kalahati ng langit isla at bumagsak ito, na nagpalaya naman sa mga ahente ng world government. Sa kabila nito, nagpatuloy si Vegapunk sa pagbubunyag ng mga lihim ng mundo. Sinabi niya na ang mga lupang tinitirhan nila ay pawang mga isla lamang. Maraming tao ang hindi agad natuwa sa pahayag na iyon, dahil tila masyadong halata ang sinabi ni Vegapunk. Ngunit ang sumunod niyang pangungusap ay lubhang ikinagulat ng marami. Ang mundo isang libong taon na ang nakalipas ay hindi tulad ng kasalukuyan, isang malagim na sakuna noon ang nagpalubog sa buong lupa sa ilalim ng dagat. Ngayon, ang mga tao ay namumuhay lamang sa mga natitirang piraso ng sinaunang kontinente. Lubos na nagulat ang Revolutionary Army sa balitang iyon, na minsan na palang lumubog ang buong mundo sa karagatan. Ang mundo ng nakaraang milenyo ay nawasak at nakalibing na ngayon sa kailaliman ng dagat. Pinaniniwalaang noon ay maraming kontinente, ngunit wala na ni isang tala tungkol dito sa mga libro. Isang nakakagulat na revelasyon iyon para sa lahat, maliban kay Nojiko, ang kapatid ni Nami, na mas piniling mag-alaga ng Tangerine Garden at sinabing ikwento na lang sa kanya mamaya. Ipinagpatuloy ni Vegapunk ang kanyang paliwanag, binigyang diin niyang sa loob ng isang daang taon, tumaas ang antas ng dagat ng two hundred na metro. Pagkarinig nito, maraming marine ang natakot, dahil kahit ang mga higanteng barkong pandigma ay animnapung metro lamang ang haba. Lumabas ang kanilang superior officer at iniutos sa mga sundalo na magtrabaho at huwag maniwala sa mga sinabi ni Vegapunk. Samantala, sa kaharian ng Sakura, ang bayan ni Chopper, maraming tao ang nagtanong kung totoo ang sinabi, na lumubog ang kontinente at tinatago ang kasaysayan. Ngunit dahil ang impormasyon ay galing mismo kay Vegapunk, marami ang naniwala na ito'y totoo. Ang mundo raw ay puno pa ng mga misteryo na hindi pa natutuklasan ng sangkatauhan. Ibinunyag din ng siyentipiko ang dahilan ng pagtaas ng dagat ng two hundred na metro. Marami ang naniwalang ito ay likas na sakuna, ngunit ayon kay Vegapunk, tao mismo ang dahilan ng pagtaas ng dagat, hindi kalikasan. Hindi ito matanggap ng mamamahayag na si Morgan, na agad tumutol sa mga pahayag ni Vegapunk, ngunit siya ay pinigilan ni Vivi, na nagsabing makinig muna. Pinagtibay ni Vegapunk ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng malalim na pagsasaliksik, mula sa meteorolohiya, heolohiya, agham pangkapaligiran, hanggang agham ng atmosfera.
At sa huli, natuklasan niya ang tunay na dahilan, mayroong susi at puwersang nagpalubog sa mundo walondaang taon na ang nakalipas, isang sinaunang sandata, ancient weapon, na patuloy na umiiral hanggang ngayon, at naghihintay lamang ng sandaling muli itong muling aktibahin. Sa madaling sabi, ang dakilang digmaan na naganap sa Banor ang bahagi ng kasaysayan ay hindi pa pala nagtatapos. At ang mga pinakamaimpluwensyang tao sa mundo lamang ang tunay na nakakaalam nito. Sa isang lugar, isang misteryosong tao ang nakatingin sa isang pinta ng isang babae na kamukha ni Vivi. Kasabay nito, sa kaharian ni Vivi, nagdadalamhati ang mga mamamayan sa pagkamatay ng kanilang hari. Nagpatuloy si Vegapunk sa kanyang talumpati, ipinahayag ang kanyang hangaring makalikha ng walang hanggang pinagkukunan ng enerhiya para sa hinaharap. At bagaman hindi pa ito ganap na tapos, ang Mother Flame ang pinakamataas na bunga ng kanyang pananaliksik. Isa itong pinagmumulan ng enerhiya na makapagpapabuti sana sa buhay ng mga tao sa buong mundo. Ngunit isang malagim na pangyayari ang naganap ng manako ang isang maliit na bahagi ng Eternal Flame, at siya mismo ang may kasalanan. Sa ngayon, hindi na makontrol ang sitwasyon sa isla. Tinanong ni Stussy si Edison kung ano na ang nangyayari, at sumagot siya ng may pagod, hindi ko na alam, ang laboratorio at pati na rin ang mga ahente ng Cipher Pol ay bumagsak na lahat. Umupo siya ng pagod at nagpahinga, sabay sabing ligtas pa rin ang Straw Hat Pirates, ngunit paparating na ang isa pang halimaw mula sa Gorosei patungo sa kanila. Nakiusap si Edison kay Stussy na tumakas na, ngunit tinanong ni Stussy kung maaari niyang pakawalan si Coco. Nangako siya na hindi nito sasaktan ang Straw Hat Pirates. Pagkarinig nito, pumayag si Edison, at humingi rin ng tawad sa kanya dahil pinayagan niyang traidorin ni Stussy ang mga kasamahan niya. Ngunit pinili pa rin ni Stussy na tumulong, kaya't sinabi ni Edison, gawin mo ang gusto mo, pero mangako kang mabubuhay ka. Napaluha si Stussy at nangakong susubukan niyang mabuhay. Nagpatuloy ang kwento ni Vegapunk, dalawang linggo matapos manako ang Eternal Flame, ang kaharian ng Lulusia ay tuluyang nabura sa mundo. Nang maunawaan niyang ang kanyang pananaliksik ang naging pinagmulan ng enerhiya ng sinaunang sandata na Samira sa isang buong bansa, labis siyang pinagsisihan ito. Hindi niya alam kung sino ang nag-activate ng sandata, ngunit tiyak siyang siya ang hindi direktang dahilan ng pagkamatay ng napakaraming tao sa Lulusia. At ang parehong trahedya na maaaring muling lumubog sa mundo ay posibleng mangyari muli sa Wano. Sa panahong iyon, matapos marinig ang tungkol sa sinaunang sandata, nabanggit ni Momonosuke ang Pluton, isa sa tatlong ancient weapons na sinabi ni Vegapunk.
Sinubukan ni JoyBoy na ipasa ang mga sandatang iyon sa susunod na henerasyon, ngunit ang tanong, bakit niya gugustuhing muling lumubog ang mundo sa dagat? Marami pa ring hindi nila alam tungkol sa Banor ang kasaysayan, ngunit may ilang tao pa ring nakakaalam nito, ang mga dating kasapi ng crew ng Pirate King. Dahil sa nakagugulat na balitang ito, nagkaroon ng kaguluhan sa Marine Headquarters. Samantala, si York ay nagtataka kung paano nalaman ni Vegapunk na siya ang nagnakaw ng Mother Flame. Bigla siyang may naisip, nahulaan na ni Vegapunk kung saan nakatago ang live broadcast device. Agad niya itong iniulat sa Gorosei, ang broadcast device ay itinago pala sa loob ng Iron Giant. Sinubukang barilin ng mga marine ang higanteng robot, ngunit hindi ito tinablen, napakalaki at napakatibay nito, at hindi kayang batasin ng mga normal na kanya ng katawan nito. Lumipat ang tagpo kay Rayleigh, matapos niyang marinig ang sinasabi ni Vegapunk, uminom siya ng sobra-sobra hanggang sa malasing, na ikinagulat ni Shaki, bihira kasi siyang uminom ng ganun, marahil, naaalala niya noon ang kanyang dating kapitan, ang Pirate King, si Roger.